Lumusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang panukalang 2026 National Budget. Sa botong 17-0-0, no negative votes at no abstain, nagkaisa ang mga senador na ipasa ang panukalang 6.793 trillion pesos na pondo para sa susunod na taon. Dahil lusot na sa Senado ang huling pagbasa ng panukalang pondo, tuloy na ang bicameral conference bukas, December 11. Ilan naman sa highlights ng pondo ay ang pinakamalaking alokasyon para sa Department of Education na umabot sa 1.37 trillion pesos. Mas malaki ng 91 billion pesos mula sa House version ng budget. Nakalaan ito sa pagpapagawa ng 24,000 na classrooms sa susunod na taon, feeding program at mas maraming scholar para sa mga state universities at colleges. Malaki din ang pondo para sa kalusugan na nakalaan para sa pagsasaayos ng mga ospital at pagpapatupad ng zero balance billing. Nadagdagan din ang pondo para sa rehabilitasyon ng mga nasalanta ng kalamidad nitong taon. Pero si Senator Pia Cayetano, kahit bumoto ng pabor sa budget, inihirit pa rin ang pondo para sa PhilHealth. Pero umaasa siya na maayos ito sa bicameral conference.
There is a concerted effort, Mr. President, to disregard this law that we passed. There's a concerted effort to pretend that we truly care about the health of the Filipino people, and yet earmark fundings do not go to PhilHealth. So, Mr. President, I hope that my statements do not fall on deaf ears. There is still a chance. There is still the BICAM.